Yo guys, good morning. For today's video, quickly reminders para sa kalalakihan. Huwag na huwag kayong bibili ng washing machine ganito. Ganyan ang kulay. Kasi kulay panlalaki, ikaw ang maglalaba. Walang ibang maglalaba kundi ikaw. Kasi nga, panlalaki. Di ba? Lagyan natin sabon. Ariel, baka naman. Diba? Ikutin lang. At hintayin. Tapos, ihiwalay natin ang puti. Para mga tao, hiwalay mo sarili mo sa mga toxic na tao. Ba? Ganun ang paglalaba. Para malayo ka sa problema. Di ba, Kuya Guard?
Paa mo.
Kaya, di ba tayo?
Aso eh, pag umihi, papanghi.
Next time, bibili yung washing machine kulay pink para pambabae. Sabon pambabae, downing pambabae, lahat pink para hindi ikaw naglalaba.